Si Andoy ay isang tahimik at simpleng binata na galing probinsya. Nagtatrabaho siya sa Maynila bilang utility staff sa isang malaking kumpanya. Laging maaga si Andoy, masipag at halos walang sinasabi sa mga kasamahan niya. Subalit imbes mapansin ang sipag niya, siya pa ang madalas na pinagtatawanan, iniinsulto at pinapasan ang mga trabahong hindi naman niya dapat ginagawa. Hoy Andoy, ikaw na lang ang magbuhat niyan. Di ba trabaho mo naman talaga ang parang katulong dito? Sigaw ng isa niyang office mate na si Andrew. Habang nagtatawanan ng iba, kahit masakit, tinitiis lang ni Andoy at tahimik na gumagawa. Hindi alam ng mga kasamahan niya na sa likod ng katahimikan at pagpapakumbaba ni Andoy, may mabigat siyang pinagdadaanan. Sa tuwing uuwi siya sa kanyang inuupahan na maliit na kwarto, doon niya inilalabas ang kanyang sama ng loob. Madalas niyang kinakausap ang kanyang ina na si Aling Miling na taga Masbate sa pamamagitan ng telepono. Si Aling Miling ay kilala sa kanilang baryo bilang isang mambabarang, isang uri ng mangkukulam na gumagamit ng insekto at orasyon upang magdulot ng sakit o kamatayan. Maraming takot sa kanya at bagamat hindi na niya ito ginagawa ng lantaran dahil tumatanda na siya, alam ng mga kababaryo na taglay pa rin niya ang kapangyarihang ito. Isang gabi, hindi na nakatiis si Andoy. Umiiyak siya habang kausap ang kanyang ina. Inay, araw-araw na lang nila akong iniinsulto. Ginagawa akong alipin doon. Wala na po ba talagang hustisya para sa mga kagaya kong mahirap? Tahimik si Aling Miling sa kabilang linya. Pero sa tinig nito, ramdam ang bigat ng tinatago. Andoy anak, hindi ako nagkulang ng paalala sa'yo. Huwag mong hayaang tapakan ka ng mga hayop na yan. Kung gusto mo, may magagawa ako. Pero pag ginawa ko ito, wala nang balikan. Kaya mo bang panindigan?
Hindi agad sumagot si Andoy. Ngunit nang sumunod na araw, lalo siyang ginipit. Pinahiya siya ng kanilang supervisor sa harap ng lahat. Sinabihan siyang inutil at muntik pang tanggalin sa trabaho. Doon bumigay ang kanyang pasensya. Kinagabihan, muli niyang tinawagan ang ina. "Inay, gawin niyo na po. Hindi ko na kaya." At eto na nga ang simula ng kababalaghan. Pagkaraan ng 3 gabi, nagsimula na ang hindi maipaliwanag na mga pangyayari sa kumpanya ni Andoy. Si Andrew, na pinakapangunahing nang-aapi sa kanya, biglang nagkasakit. Hindi karaniwang sakit. Nag-umpisa ito sa pamamanhid ng kanyang mga kamay at paa. Hanggang sa parabang may gumagapang na mga langgam at ipis sa ilalim ng kanyang balat. Kahit saan siya magpunta, pakiramdam niya may gumagapang sa katawan niya. Pero kapag tinitingnan, wala namang nakikita. "Pare, baka stress lang yan," biro ng isa. Pero halata sa mga mata ni Andrew ang takot. Habang lumilipas ang mga araw, lalo itong lumalala. Halos hindi na siya makapasok sa trabaho. At kapag naroroon siya, nanginginig ito at parang may nakikita. Kasunod naman ay si Marian. Isa rin sa madalas mang-insulto kay Andoy. Bigla na lang siyang nagkaroon ng matinding lagnat at tuwing susubukan niyang matulog, may naririnig siyang ugong ng mga kuliglig at langaw sa loob ng kanyang tenga. Pinatingnan niya sa doktor, ngunit walang nakikitang problema. Ang mas nakakatakot, nakikita siya ng mga kasamahan na bigla na lang sumusumpit ng dugo ang kanyang ilong habang nasa opisina. At ayun na nga, isa-isang nagkasakit, nabaliw o nagkaroon ng kakaibang malas ang mga taong nang-api kay Andoy. Dumating sa punto na pinag-uusapan na sa kumpanya kung bakit sunod-sunod na kamalasan ang dumapo sa iilang empleyado.
May nagsabing baka raw sumpa. May ilan namang napansin ang kakaibang pananahimik ni Andoy. Parang hindi ako komportable sa batang yun. Ang tahimik, pero parang may tinatago, bulong ng isang empleyado. Si Andoy naman, walang sinasabi. Tahimik siyang nagtatrabaho habang pinapanood na nagkakagulo ang mga dati nang-aapi sa kanya. Ngunit sa mga gabing nag-iisa siya, hindi niya maiwasang makonsensya, lalo na nang marinig niya na si Andrew ay dinala sa ospital. Halos wala nang malay at hindi maipaliwanag ang sakit. Hindi nagtagal, nagdesisyon si Andoy na umuwi ng Masbate upang harapin ang kanyang ina. Sa dilim ng kanilang lumang bahay, naamoy niya ang matapang na usok ng insenso at ang kulungan ng mga kuliglig, alupihan at ipis sa mga bote. Nakaupo si Aling Miling, hawak ang lumang libro ng mga orasyon. Inay, sobra na ito. Ayoko na. Hindi ko gustong mamatay sila. Umiiyak na sabi ni Andoy. Ngumiti ng mapait si Aling Miling. Anak, sila ang unang gumawa ng masama sa'yo. Ginawa ko lang kung anong makakabuti sa'yo. Ngunit habang nagsasalita ang kanyang ina, biglang naglabasan ang mga ipis mula sa mga bote. Gumapang sa kanilang sahig at ang mga kuliglig ay tila may sinabayang ugong. Ramdam ni Andoy ang bigat ng sumpang hindi basta-basta mawawala. Sa huli, napagtanto niya na wala na siyang kawala. Ang pinili niyang hustisya ay may kapalit. At habang buhay natatatak sa kanyang pagkatao, ang pangalan ng kanyang inang Mambabarang. Minsan, dala ng sobrang hirap at pang-aapi, mapipilitan tayong humingi ng tulong sa mga bagay na hindi natin lubos na nauunawaan. Ngunit tandaan, anumang hakbang na gagamit ng kadiliman ay may kapalit. At ang kapalit na iyon ay mas mabigat kaysa sa anumang pang-aapi ng tao.